Nararamdaman mo ba na may mas malaki na tumatawag sa'yo, ngunit hindi mo pa matukoy kung ano ito? Baka ito ang uniberso na bumubulong ng iyong pangalan, tinuturo ka patungo sa katotohanan na matagal mong iniiwasan. Pisces, ang mensaheng ito ay para sa'yo. Ang tarot ay nagbubunyag ng isang bagay na matagal nang nakatago, isang bagay na magbabago sa paraan ng iyong pagtingin sa sarili mo, sa iyong nakaraan, at sa iyong hinaharap. Hindi ka lang bahagi ng uniberso, ikaw ang sentro ng dasal ng isang tao. Manatili ka at tuklasin ang katotohanan na naghihintay sa'yo. Maaaring ito na ang sandali na magbabago ang iyong buhay. Pisces, may mga pagkakataon sa buhay na ang uniberso ay nagsasalita sa atin sa mga paraang hindi natin kayang baliwalain. Baka naramdaman mo ito kamakailan, isang puwersa, isang kakaibang pakiramdam na parang may magbabago. Hindi ito isang pagkakataon lamang. Ang mga tarot cards ay nagsalita, at nagdadala sila ng isang mensahe na may kakayahang baguhin ang iyong realidad. Hindi lang ito tungkol sa paghula ng hinaharap, ito ay tungkol sa pagbubukas ng katotohanan na matagal nang nakatago sa ilalim ng iyong buhay. Sa kulturang Filipino, naniniwala tayo na ang lahat ng nangyayari ay may dahilan, at bawat dasal ay hakbang patungo sa landas na itinakda para sa iyo. Ngayon, ang uniberso ay nagbubukas ng isang makapangyarihang mensahe para sa iyo, Pisces. Ang tarot ay nagbigay ng isang katotohanan at malapit mo na itong matuklasan. Manatili ka at tuklasin natin kung ano ang naghihintay sa iyo. Ang katotohanan na ibinubunyag ng tarot. Pisces, kilala ka sa iyong matalim na intuisyon. May kakayahan kang makaramdam ng malalim, maramdaman ang mga enerhiya sa paligid mo. Ngunit may kakaibang hangin ngayon. Para bang ang uniberso ay naghahanda sa iyo para sa isang bagay na matagal mong hinihintindi, ngunit hindi mo alam na handa ka na palang tanggapin. Ang tarot ay may makapangyarihang mensahe para sa iyo, isang katotohanan na baka hindi ka pa handa marinig, ngunit isang mensaheng kailangan mong malaman. Ipinakita sa iyo ng mga baraha ang isang pangitain, ang iyong landas ay nagbabago. Hindi na ito tungkol sa paghihintay na mangyari ang mga bagay, ito ay tungkol sa pag-unawa na ikaw ang may kontrol sa mga desisyong darating. Ang katotohanan na ibinubunyag ng tarot ay hindi lamang tungkol sa mga darating, kundi pati na rin sa kapangyarihan na hawak mo upang itaguyod ang iyong kapalaran. Sa paniniwala ng mga Filipino, sinasabi natin na ang bawat pangyayari, bawat sandali, ay magkakaugnay at ang lahat ng nangyayari ay may dahilan. Kung nararamdaman mong naguguluhan ka, ito ay isang senyales na inaalin ka ng uniberso sa iyong tunay na layunin. Ang ipinapakita sa iyo ng tarot, Pisces, ay oras na upang harapin ang mga katotohanan na iniiwasan mo. Hindi madali ang mga katotohanang ito, ngunit kinakailangan ang mga ito para sa iyong paglago. Baka may iniingatan kang bagay mula sa nakaraan, mga emosyon, alaala, o kahit takot na nagpapahirap sa iyong magpatuloy. Inaanyayahan ka ng tarot na harapin ang mga ito ng may tapang. Sa kulturang Filipino, may kasabihang, ang hindi marunong lumingon sa pinagmulan ay hindi makararating sa paroroonan.
Ito ay isang paalala na upang tunay na magpatuloy, kailangan mong unang unawain at bitawan ang nakaraan. Hindi ito tungkol sa paglimos ng nakaraan o pagtakas mula dito, ito ay tungkol sa pagyakap dito, pagkatuto mula rito, at paggamit ng mga aral na iyon upang gabayan ka. Ang mga tarot cards ay hindi lamang tumutukoy sa hinaharap, hinihikayat ka nilang tumingin sa loob mo. Ang mga sagot na hinahanap mo ay hindi malayo, palagi na itong nasa loob mo. Ang iyong puso ay matagal nang nagsusumamo upang gabayan ka, ngunit ang ingay ng araw-araw na buhay ay maaaring nakatago ang mga bulong ng iyong kaluluwa. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, Pisces. Ipinapakita ng tarot na handa ka nang pumasok sa susunod na yugto ng iyong buhay. Ngunit bago lahat, kailangan mong magtiwala sa iyong sarili. Kailangan mong magtiwala na inaalin ng uniberso ang lahat ng bagay tulad ng nararapat. Kahit gaano pa kalabo ang mga bagay ngayon, tandaan mo na ito ay mga sakit na dumarating bago ang pagbabago. Sa espiritualidad ng Filipino, naniniwala tayo sa kapangyarihan ng pamahiin at mga senyales. Kapag may nararamdaman tayong kakaiba, o kapag nakikita natin ang mga paulit-ulit na pattern, iniisip natin ito. Ang uniberso ay nagpapadala sa iyo ng mga senyales, Pisces. Ang tarot ay tumutulong lamang sa iyo upang makita ang mga ito ng mas malinaw. Kung patuloy mong nakikita ang parehong mga numero, naririnig ang parehong pangalan, o nararamdaman ang hindi maipaliwanag na paghihila patungo sa isang tiyak na landas, tandaan mo na hindi ito isang pagkakataon lamang. Ito ay mga senyales mula sa uniberso na naglalayong gabayan ka. Kaya, ano nga ba ang katotohanan na ibinubunyag ng tarot sa iyo ngayon? Ito ay ang katotohanan na handa ka na. Handa nang yakapin ang iyong tunay na pagkatao, at handa nang pumasok sa iyong buong potensyal. Ang tarot ay hindi lamang humuhula sa iyong hinaharap, sinasabi nitong ikaw ang may kapangyarihang hubugin ang iyong kapalaran. At ang uniberso ay naghihintay lamang na iyong angkinin ito. Ikaw ang laman ng dasal. Pisces, hindi lamang isang katotohanan tungkol sa iyong landas ang ibinunyag ng tarot, kundi isang malalim na mensaheng espiritual, ikaw ang laman ng dasal ng isang tao. Hindi mo man ito batid, may isang tao sa iyong buhay, maaaring malapit sa iyo, o kaya'y isang tao mula sa iyong nakaraan, na ang mga saloobin at dasal ay patuloy na itinataas para sa iyo. Sa kulturang Filipino, naniniwala tayo na kapag may nagdasal para sa iyo, ito ay bumubuo ng isang malakas na espiritual na ugnayan. Hindi lamang ito basta paghahangad ng kabutihan para sa iyo, ito ay isang koneksyon ng enerhiya na nagdadala ng proteksyon at gabay. Ang mga dasal na iniaalay para sa iyo, Pisces, ay hindi basta-bastang dasal.
Puno ito ng pagmamahal, pag-asa, at ang hangaring makita kang magtagumpay. Ang taong ito, o maaaring isang grupo ng mga tao, ay nagpapadala ng positibong enerhiya sa uniberso, humihiling para sa iyong kaligayahan, kalusugan, at kasaganaan. Sa mga tradisyong Filipino, madalas nating naniniwala na ang mga dasal ay isang makapangyarihang anyo ng manifestasyon. Kapag ang isang tao ay nagdasal ng may malinis na puso, sila ay humihiling ng tulong mula sa mga banal na puwersa upang gabayan ang tinutukoy nilang tao. Isipin mo, nararamdaman mo ba ang biglang pagdapo ng kapayapaan, katahimikan, o kahit na kaginhawahan sa mga oras ng kaguluhan? Hindi ito basta-basta. Maaaring ito ay bunga ng dasal ng isang tao na nakapalibot sa iyo, pinoprotektahan ka mula sa kapahamakan. Madalas nating pag-usapan ang kapangyarihan ng bayanihan sa kulturang Filipino, at sa mga ganitong sandali ay makikita natin kung paano ang kolektibong enerhiya ay maaaring maghubog sa kapalaran ng isang individual. Ganito ang nangyayari sa iyo ngayon, Pisces. Ang iyong enerhiya ay tinutulungan ng mga hindi nakikitang puwersa, tinuturo ka patungo sa tamang desisyon, kahit hindi mo pa lubos na nauunawaan ang landas na tatahakin. Ngunit hindi lang ito tungkol sa ibang tao na nagdadasal para sa iyo. Ipinakita sa iyo ng tarot na ikaw rin ay ginagabayan ng uniberso. Ang iyong mga dasal, mga saloobin, at mga pag-asa, naririnig ang mga ito. Minsan, nahulog tayo sa pag-isip na ang ating mga dasal ay maliit o walang halaga. Ngunit Pisces, ang iyong mga dasal ay may kapangyarihan. Dala-dala ang mga ito hanggang sa kalangitan, at ang uniberso ay tumutugon. Madalas ipaalala sa atin ng espiritualidad ng mga Filipino na ang uniberso ay nakikinig sa ating mga layunin. Kapag inilabas mo ang mga hangarin ng iyong puso sa mundo, nagsisimulang ialin ng uniberso ang mga bagay para sa iyong kapakinabangan. Sa mga pamahiin ng mga Filipino, naniniwala tayo na kapag ang isang kandila ay kumikislap o kapag ang hangin ay humihip sa isang partikular na direksyon, ito ay senyales na may nag-iisip sa atin. Marahil napansin mo ang mga maliliit na senyales na ito kamakailan, mga sandali kung kailan naramdaman mo ang isang biglaang simoy ng hangin, o kapag ang liwanag ng kandila ay kumilos ng iba. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito ay mga espiritual na senyales, paalala sa iyo na may nagdadasal para sa iyo. Ang mga senyales na ito ay nagsisilbing paalala na kailangan mong kumilos. Hindi lamang nagtatrabaho ang uniberso sa pamamagitan ng pasibong dasal, hinihiling nito na mag-take action ka patungo sa iyong kapalaran, tulad ng mga taong nagdasal para sa iyo na nais makita kang magpatuloy. Pisces, may isang malalim na koneksyon sa pagitan mo at ng espiritual na enerhiya sa iyong paligid. Ipinakita ng tarot na ang koneksyon na ito ay higit pa sa pisikal na mundo. Ikaw ay nakakabit sa mga taong nagmamahal at nagmamalasakit sa iyo sa antas ng kaluluwa. Ipinapadala nila ang kanilang enerhiya at dasal upang tiyakin na matutunton mo ang tamang landas.
Ang enerhiyang ito ay dumadaloy sa mga banayad na paraan, tinutulungan kang gumawa ng mga desisyon, ginagabayan ka sa mga pagsubok, at pinoprotektahan ka mula sa mga puwersang maaaring magsikap na ilihis ka sa iyong tamang landas. Mahalaga, Pisces, na kilalanin mo ang lakas ng mga dasal na ito. Kahit na nararamdaman mong minsan ay naguguluhan o labis na tinatablan ng takot, tandaan mong hindi ka nag-iisa. May mga tao, malapit man o malayo, na nagmamalasakit sa iyo. Ang kanilang pagmamahal at dasal ay humuhubog ng isang protektibong puwersa sa paligid mo. Ang tarot ay isang mensahero, tinutulungan kang makita ang koneksyon na ito ng malinaw, at pinapaalala sa iyo na ang uniberso ay hindi lamang nakikinig kundi aktibong nagtatrabaho para sa iyong kapakinabangan. Sa mga ritual ng mga Filipino, madalas nating sindihan ang mga kandila bilang isang anyo ng dasal, humihiling ng proteksyon o gabay. Maaari mo ring gamitin ang simpleng gawain na ito upang patibayin ang espiritual na koneksyon na mayroon ka sa mga nagmamalasakit sa iyo. Sindihan mo ang isang kandila sa iyong espasyo, magdasal, at damhin ang enerhiya na dumadaloy sa iyong paligid. Habang ginagawa mo ito, tandaan mo na hindi ka kailanman nag-iisa. Ang uniberso, ang tarot, at ang dasal ng mga nagmamahal sa iyo ay bahagi ng kosmikong enerhiya na tumutulong sa iyo upang magpatuloy sa paglalakbay patungo sa hinaharap na matagal mong pinapangarap. Yakapin ang landas ng kapalaran. Pisces, ngayon na natuklasan mo na ang mga nakatagong katotohanan na ibinunyag ng tarot, at nakilala mo na ang makapangyarihang dasal na nakapalibot sa iyo, oras na para kumilos. Inayos na ng uniberso ang lahat sa iyong pabor, ngunit ang huling hakbang ay nasa iyo na. Ang kapalaran ay hindi isang bagay na basta na lang nangyayari sa atin, ito ay isang bagay na kailangan nating yakapin ng may bukas na mga bisig at matapang na puso. Ang tarot at ang mga dasal ay naggabay sa iyo hanggang sa puntong ito, ngunit ngayon ay panahon na upang lakbayin ang landas na inihanda para sa iyo. Ang daraanan mong paglalakbay ay hindi palaging madali. Madalas, hinihingi ng kapalaran na tayo ay maglakbay sa hindi alam, bitawan ang ating mga takot at pagdududa, at magtiwala na ang uniberso ay magbibigay ng gabay. Ngunit Pisces, mayroon kang likas na kakayahan na magtiwala sa iyong intuisyon, at iyon ang pinakamakapangyarihang kasangkapan na maaari mong gamitin ngayon. Ang iyong mga instincts ay palaging naggabay sa iyo, kahit na ang mundo sa paligid mo ay hindi malinaw. Ngayon, higit kailanman, panahon na upang magtiwala sa mga bulong na iyon mula sa loob. Sa kulturang Filipino, naniniwala tayo na ang uniberso ay nagsasalita sa atin sa pamamagitan ng mga senyales, mga sandali ng kaliwanagan o mga hindi maipaliwanag na pakiramdam na naggagabay sa ating mga desisyon.
Napansin mo ba ang mga senyales sa paligid mo kamakailan? Isang biglaang pag-isip tungkol sa isang tao mula sa iyong nakaraan, isang awit na paulit-ulit na tumutugtog, o isang paulit-ulit na panaginip na hindi mo maiwasang maisip. Ito ang mga banayad na paraan ng uniberso upang itulak ka pasulong. Ang mga senyales na ito ay hindi dapat balewalain. Ito ang paraan ng uniberso upang sabihin, nasa tamang landas ka. Magtiwala ka sa iyong sarili. Gawin mo ang susunod na hakbang. Upang tunay na yakapin ang iyong kapalaran, Pisces, kailangan mong bitawan ang takot na humahadlang sa iyo. Ang takot ay madalas na dumadating sa anyo ng pagdududa, nagsasabi sa atin na tayo ay hindi sapat, na hindi tayo handa, o na hindi natin kayang harapin ang hinaharap. Ngunit ipinakita sa iyo ng tarot na ikaw ay higit pa sa handa. Taglay mo ang karunungan, ang intuisyon, at ang espiritual na gabay na kailangan mo upang magtagumpay. Ang mga dasal na ipinadala para sa iyo, ang mga senyales mula sa uniberso, at ang karunungan ng tarot ay nagpapakita ng isang bagay, ito na ang iyong oras upang magpatuloy. Sa espiritualidad ng Filipino, madalas nating ginagamit ang mga ritual upang tawagin ang mga bagay na ating kailangan. Nagsisindi tayo ng kandila upang magdasal ng mga hangarin, nagdarasal tayo sa ating mga ninuno para sa gabay, at nagsasagawa tayo ng mga maliit na gawain ng pananampalataya upang i-manifest ang ating mga pagnanasa. Ang mga ritual na ito ay nagsisilbing paalala na tayo ay aktibong kalahok sa ating kapalaran, hindi lamang mga tagamasid. Pisces, maaari ka ring magsagawa ng isang ritual upang i-manifest ang iyong mga susunod na hakbang. Hindi ito kailangang magarbo o komplikado, maaari itong kasing simple ng pag-upo ng tahimik, pagmumuni-muni, at pagninilay sa hinaharap na nais mo. Hayaan mong ang iyong puso ang maggabay sa iyo habang ginagawa mo ito. Damhin ang enerhiya sa paligid mo, ang pagmamahal mula sa mga nagdadasal para sa iyo, at ang suporta ng uniberso. Ang mga enerhiyang ito ay nagtutulungan sa iyo, hindi laban sa iyo. Isang makapangyarihang ritual na maaari mong gawin ay ang pagsisindi ng kandila habang isinusumpa ang iyong mga hangarin. Habang kumikislap ang apoy, ituon ang iyong pansin sa iyong mga layunin at mga hakbang na kailangan mong gawin. I visualize ang iyong sarili na naglalakad sa landas na itinakda para sa iyo, malaya mula sa takot, niyayakap ang iyong tunay na potensyal. Sa bawat hininga, damhin ang bigat ng pagdududa na nawawala, pinalitan ng katiyakan na ikaw ay narito kung saan ka nararapat. Ang uniberso ay nasa likod mo at narinig na ang iyong mga dasal. Ang kapalaran ay hindi isang lugar na basta na lang nating nararating, ito ay isang paglalakbay na nangangailangan ng patuloy na pananampalataya, tiwala, at aksyon. Pisces, tinatawag ka ng uniberso upang magpatuloy, magtiwala sa proseso, at gumawa ng mga kinakailangang hakbang upang i-manifest ang iyong mga pangarap.
Ibinunyag na ng Tarot ang landas, ang mga dasal ay nagbigay proteksyon at pagmamahal, at ngayon ang uniberso ay naghihintay sa iyo upang gawin ang unang hakbang. Magtiwala ka na handa ka na, magtiwala ka na ikaw ay suportado, at magtiwala ka na ang landas na ito ay nagdadala sa iyo sa buhay na matagal mong pinapangarap. Habang nagpapatuloy ka, tandaan mo na hindi ka nag-iisa. Ang iyong kapalaran ay magkakaugnay sa pagmamahal at dasal ng mga tao sa paligid mo at sa gabay ng uniberso. Ang tanging kailangan mong gawin ngayon ay magtiwala sa paglalakbay at gawin ang unang hakbang ng may kumpiyansa at pananampalataya. Nasa tamang landas ka, Pisces. Yakapin ito ng buong buo at panoorin kung paano ang uniberso ay magbubukas ng susunod na kabanata ng iyong buhay. Pisces, habang papalapit tayo sa pagtatapos ng paglalakbay na ito, tandaan mo na ang Tarot ay hindi lamang nagbukas ng mga katotohanan tungkol sa iyong kasalukuyan at hinaharap. Binuksan din nito ang isang pintuan patungo sa iyong pinakamalalim na potensyal. Ipinakita sa iyo ng uniberso, sa pamamagitan ng Tarot, na hindi ka nag-iisa sa mundong ito. Ang mga dasal ng iba ay nakapaligid sa iyo, gumagabay sa iyo, at itinatanghal ka sa mga paraang higit pa sa kung ano ang kayang makita ng mata. Hindi lamang ito tungkol sa tadhana o kapalaran, ito ay tungkol sa kolektibong lakas ng pagmamahal, pag-asa, at espiritual na pagkakasunod-sunod na ikaw ay may pribilehiyong matanggap. Ang landas na iyong tinatahak ay isang landas na pinanday ng layunin at intensyon. Ang mga senyales na patuloy na lumalabas, ang mga bulong na iyong nararamdaman, hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito ay mga mensahe mula sa uniberso, nagsasabi sa iyo na magtiwala sa paglalakbay at yakapin ang mga pagbabagong nagaganap sa iyong buhay. Tandaan mo na ang Tarot ay hindi isang hula ng isang hindi mababago na hinaharap, ito ay isang gabay upang matulungan kang mag-navigate sa mga desisyon na iyong gagawin, bawat isa ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong tunay na layunin. Ngayon, Pisces, panahon na para kumilos. Magtiwala sa mga senyales, magtiwala sa mga dasal, at higit sa lahat, magtiwala sa iyong sarili. Taglay mo ang lahat ng kailangan mo upang magtagumpay, at ang uniberso ay naghihintay na ikaw ay mag-take action at yakapin ang iyong kapangyarihan. Ikaw ay itinadhana para sa kadakilaan, at ang sandaling ito ay simula pa lamang. Yakapin ito ng buong buo, sapagkat ang pinakamaganda ay darating pa.